Hello guys! So ito yung mga babies ko. Sila yung tatlong makukulit. And I have two small breed, isang mixed breed ng Shih Tzu at Maltese. Ayan, na parang German Shepherd. Tapos si Lala ay isang Corgi. Now, si Fido ay, since na ang lamig ng panahon ngayon, and may extra wiwi sila na hindi ko ina-expect. So, mas kailangan natin maging ready. So, ayan, si Fido ay male, tapos si Lala naman ay female. So, si Lala, nasa roughly 10 to 11 kilos. So, yung perfect fit ng kanyang diaper ay large. Yes, large. So, hindi masikip, hindi rin maluwang. So, may konting adjustment pa yan. So, kasya to ng large up until 12 to 13 kilos na small breed, ha? Female. So, ayan. So, itong large ni Lala ay good fit para sa kanya kasi malaki yung puwet and malaki yung hubog ng kanyang katawan. So, ayan. Itong large na to ay, ulitin ko, ay 10 to 13 kilos kakasya po siya for small breed. And si Fido ay nasa 12 to 13 kilos. Isa siyang mixed breed at iyan na, humiga na siya. And para makatipid ako, kumuha lang ako ng isang size sa kanila ni Hudson. Ayan. So, silang dalawa ay male. And size naman ng dalawa, si Chunchun ay nasa 20 kilos. So, yung XL ay kakasya up until 20 kilos. So, starting siya ng 12 kilos to 20 kilos ay XL naman. So, ayan, ang male na diaper. Chunchun, kung hindi to si Chunchun na pinakalbo namin, hindi kakasya sa kanya yung XL kasi makapal yung buhok niya kasi naka-double coat yan. So, sa timbang na 20 kilos, kailangan kapag ka fully, ano yung buhok niya, yung sobrang haba, ay dapat ay double XL. So far, dahil wala siyang buhok ngayon, ayan. So, kakapalit ko lang kasi nagwiwi. Chun Chun! Ayan, lumayas na siya. So, ayan. Kakapalit ko lang ng diaper niya. Ay, ayaw <laughs> magpaistorbo. <laughs> Ah, talaga, diyan ka mag-sleep? Okay, you can go down na. Down na. Si Fido ayaw. Ayan naman si Lala, oh. Si Lala, since may regla siya, ayan, oh, grabe. Grabe yung pagpapalit ng diaper ngayon. Four, five, nakalimang diaper siya today actually. Ang lakas niya magwiwi. So, okay lang yan. Inaihi din siguro siya kasi ang lamig ng panahon. Ayun guys, click my yellow basket.